Hula!
Hula.
Ay pare, hula? Wala to, hindi. Kahit kailan di na ako naniniwala sa hula.
Wala, hula nga eh. Mangyayari ba ang hinahangad ko sa loob ng tatlong taon na magkaroon ng sariling bahay?
Ayan, maganda yan, maganda yan. Para may...
Siyempre, parang may bahay tayo, di ba?
Oo.
Parang malaman ko na.
Hindi tayo street children.
Iho.
Gagaling kaya yung bukol ko. Bakol.
Meron lang ako bukol sa bag.
Yung bukol nga.
Oh, papahula ng karamdaman at kung ano-ano pa man. Lapit na kayo dito. Huhulaan ko ang inyong kapalaran. Kasing lapad ng bolang kristal na ito.
Makakapaglaro din. Nanalo kaya tayo?
Gago.
Okay.
Ano to?
Oh, hula-hula ng kapalaran.
Bago yan ah.
Para si Tata Temyong ah.
Ano to, pare?
Hula ng kapalaran.
Ano po yan, sir?
Papahula ba kayo ng kapalaran?
Kapalaran?
Karamdaman.
Hula!
Hula.
Ay, pare. Hula? Wala to, hindi. Kahit kailan di na ako naniniwala sa hula.
Wala, hula nga eh. Di ba?
Kaya nga eh.
Yung hula niya, hula lang talaga.
Oo.
Mm.
Iho. Hindi ako basta-basta manghuhula. Ngayon pa man, pwede kita.
Ay, hindi, hindi ako naniniwala dito, pare. Alam mo ba, yung last na papahula dapat ako, pumunta punta ako sa panghula, pare.
Mm.
Pagkatok ko ng bahay nila, sabi niya, sino to? Doon pa lang, pare, hindi na nahulaan.
Oh, wala, di alam. Diba?
Wala na.
Tsaka dat ang manghuhula, may bolang kristal. Alam mo siya bolang kristal.
Oo, wala.
Ano ba itong nasa harap ko?
Eh, ito.
Ang pinakamalapad na bolang kristal.
Ay!
Oh, pwede, pwede.
Ay, mukhang kakaiba nga to. Puta, nagugulat ako.
Tsaka tignan mo yung kristal niya, parang, parang tumutubong buhok eh.
Magpapahula ba kayo o lalaitin nyo lang ito?
Ah, oo. Ay, hindi. Baka hindi pa fully paid.
Ah. <laughs>
Ang dyan. Ang parusahan kita.
Oh, wag naman, wag naman. Paparasahan ako. Wag naman.
Magpapahula ba kayo o ano?
Papahula, sir.
O sige, papahula ako.
Papahula pa, papahula.
Papahula. Try natin, try natin, try natin.
Libre lang naman yata.
Libre ba, sir? Libre.
twenty pesos ang isang hula.
Ah.
twenty? Pwede na, pwede na.
Pwede na.
Pwede na, twenty, twenty.
Malalaman ang kapalaran mo.
Oh, sino? Sino una magpapahula? Oh, eto.
Hindi, ikaw muna, ikaw muna.
Ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna magpahula, ikaw muna magpahula, pare.
Sige.
Sige, lapit na birthday ko eh.
Pride muna bago hula.
May twenty ka ba?
Wala.
Sige, ano, palawalan mo muna, pare.
May Gcash kaya tayo?
Mukha ba ako ng kaibigan?
Wala pa rin Gcash to eh.
Nakakaloko ka.
Baka may home credit.
Ah, dito. May one thousand lang. Kaso twenty eh.
Okay na, pwede na yan. Sa inyo tatlo.
Ang daming hula nito.
Sa inyo tatlo.
Kasya na to? Ah, sige.
Hulaan ko hanggang kanino-ninunuan nyo.
Ah, una ka na.
Oh. Sige, sige, tignan natin.
O, sino una?
Sige. Ako muna, ako muna.
Ikaw na, ikaw na, pare.
Ano ipapahula mo? Karamdaman o ang iyong future kapalaran?
Kapalaran, siyempre.
Okay. Anong gusto mo malaman sa kapalaran mo?
Ano nakikita mo sa akin five years from now?
Ayan! Ayan, magandang hula.
Limang taon mula ngayon.
Five years from now.
Nakadepende sa bolang kristal kung ano ang ilalabas.
Ano ang lumabas na tanong ko?
Ano kaya? Oh, ang pangit ng kristal.
Ano yan? Pangit ako five years from now?
Pangit ang lumabas.
Pangit ako.
Ibig sabihin, hindi ka magkakaasawa limang
Naku!
Grabe, ang pangit.
Oo kaya yun.
Ang pangit nga, no?
Ang pangit nga ng kristal. Ay, nangula.
Baka may gusto ka pa ipahula.
Ikaw, ang kahula ka dali.
Ikaw na, pare, ikaw.
Ikaw.
Ikaw. Oh, sige, ako na, ako na, ako na.
Ikaw na, ikaw na.
Pwede pa, ano muna, pahawak, pahawak.
Hawakan mo.
Talaga. <laughs>
Important.
Pwede ba hawak?
Pwede.
Ano kaya mahuhula sa akin ito?
Hmm. Hindi mo alam to.
Magaspang yan, no?
Yayaman kaya ako sa susunod na tatlong araw?
Para yayaman ka.
Kasi tumaya ako sa loto eh. Tumaya ako.
Eh, tumama. Yayaman ka.
Ay, putang ina, alam ko na to.
Ano?
Ang pangit na lumabas. Alam ko na to. Ano, tatang?
Hindi ka yayaman.
Mm.
Dahil hindi ka patatama, tatlong araw ka palang tumataya.
Sabi ko na nga ba eh.
Kala ko, di ka tatama kasi di ka tumataya eh.
Tumatay ako.
<laughs> At tumataya ka naman.
O, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Ano?
Ito, puro bata ito.
Ayan. Pwede mo bang hulaan yung kapalaran mo tayo? Mangyayari ba ang hinahangad ko sa loob ng tatlong taon na magkaroon ng sariling bahay?
Ayan, maganda yan, maganda yan. Para may...
Siyempre, para may bahay tayo, di ba?
Oo.
Parang malaman ko na.
Hindi tayo street children.
Iho, hawakan mo mabuti, pakiramdaman mo.
Hmm.
Mainit, mainit. Lugi kasi, lugi kasi tayo sa ano niya, hindi pa fully paid, di no?
Ah!
Oh!
Ay!
Malas!
Oh! Pangit ang kapalaran mo.
Wala, hindi lang ako magkakawa. Malas, pre.
Ang
Nasa pagtsatsaga, iho, paalala lamang, ito ay isang hula lamang.
Woo!
Pwede pa rin mabago, depende sa inyong pagsusumika.
Last na lang, last na lang, hula.
Oh, sige, sige, sige.
Sakit. Ah, gusto niyo magpahula ng sakit.
O sige, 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 sakit, sakit. Ako, papahula ako.
Ikaw pare, oh, sige.
Ang sakit ay medyo mahal. Ang kapalaran ay mura lang.
May sukli pa nga kami sa'yo eh.
Oo nga. Ang sakit kasi, four hundred ang hula.
Wala nga, dadayan pa tayo eh.
four hundred ang sakit.
Oh wait, may sukli pa kasi sa'yo. Gagaling kaya yung bukol ko sa backbone?
Oh,
May bukol nga.
Laking bukol nga.
Kinakabahan ako, kinakabahan ako.
Ah!
Nako!
Ah! Sabi mo, hindi gagaling, lalala pa.
Nakakadiri yung sakit. Naku po!
Magkakaroon ka ng bukol sa almoranas.
Ay, hindi na nga gumaling yung almoranas ko.
Wala na ba?
Magkakabukol pa.
Wala na ba kayo papahula?
Eh, gano'n pala eh.
Dalawang hula na lang kailangan ko dahil ako'y nanghihina na.
Tingnan mo, ang last na to ah.
Yung sukli namin.
four hundred, may sukli na lang kayo two fifty.
Ito, papahula ko sa'yo. Hulaan mo kung totoo yung perang binayad namin o hindi.
Kaya wala mo, wala mo.
Hulaan mo kung totoo o hindi.
Ah, totoo ba to?
Hindi mahulaan, hindi mahulaan. Wala na, lagas na yung nasa ulo niya eh.
Ah, totoo to.
Mukhang di totoo eh.
Totoo.
Totoo.
Totoo yan.
Totoo.
Palihula niya, mga totoo!
Bakit? Teke. Tang isang libo. Takbo!